Hello?
Hi!
Hello, ma'am. Good morning.
Good morning po. So that's Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Opo, okay. Sorry po, ma'am. This is Aljo Bendijo. Ma'am, sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo, dito po tayo sa Punto Asintado Reload. Live tayo sa Radyo Pilipinas and PTV, ASEC. Oh, gaano ba katalamak itong love scam sa Pilipinas ngayon?
Sobrang, sobrang, sobrang talamak.
Okay.
And kaya nga sabi ko magpe-present ako para makita nila kung gaano katalamak.
Sige po, para maintindihan ng ating mga kababayan na maaari pong mabiktima nito.
Yes.
Paki-explain po itong love scam, ma'am.
Okay. So, syempre tayo, di ba, lalo na yung mga kababaihan, medyo may edad, katulad ko, I'm 57, right? So, and I'm single, and I'm sure marami sa atin ang mga
Di ka po mukhang 57, ma'am eh. Mukha ka lang mga 42.
Nax filter ang tawag dyan. <laughs> Hindi.
Ganun ba? Di, ma'am, totoo. Anyway, sige.
Okay, so syempre talagang, at saka yung iba natin mga kaibigan na kababaihan, inosente.
Go ahead, ma'am. Opo.
Pati yung mga kalalakihan, right?
Aha.
So sometimes meron tayo dyan na Facebook, tapos magpo-post tayo ng e-emote tayo, I am single, right?
Aha.
And ganyan, di ba? So, I mean, it's okay. Talagang lahat naman tayo naghahanap din naman talaga ng makakasama natin for the rest of our life, di ba?
Sa buhay. Yes, yes.
Kakwentuhan, empty nest, and babalaan ko na yung mga kapatid natin nasa online.
Aha.
You're talking about, wow, 94 million Filipinos online. Ayan ang Pilipino. Grabe. As in, we are 10 hours at least online, which is 4 hours more than the average in the whole world. So ganun talaga tayo na kailangan ingatan ang sarili natin online kasi tayo talaga yung number one na nasa online sa buong mundo.
Opo, opo.
And naghanda ako ng maikling something para ipakita.
Sige po, go ahead po.
Okay, so isi-share ko yung screen ko and I think it's worth knowing na ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, meron din tayo mga pagkakataon na alam natin na natitisuran ba natin yung mga love scam na tunay?
Aha.
Ano ba talaga itsura niyan, right?
Opo.
So, yan, urong ko lang yung ano ka para makita ng mga tao. So, nagkaroon tayo ng, kasi ang CICC nagre-raid din tayo, pero hindi naman tayo yung nagbe-breach. Siyempre, police pa rin yan, right? And yung NBI pa rin yung nag-i-investigate. Mapasok lang naman kami mga taga-CICC pagka i-retrieve na yung mga Yung mga digital evidences kasi yun lang naman ang pruweba para mahabol yung mga kalaban natin. Ngayon, paano tayo napasok ang love scam sa isang raid? Ito yung Pasay raid na nangyari a few months ago.
Opo.
So, inimbitahan tayo ng DOJ, sila actually ang lead dyan, no? And nakita natin, no? So, ito may titulo pa kasi present ko ito sa Senate, eh, para makita ng mga senador natin kung ano itsura ba. This is an ordinary call center kung titignan mo. Ang kala ng mga tao sa Pasay, call center yan.
Okay. Opo.
Pero kapag ipapakita kong susunod na pages nito, makikita mo na mukha siyang BPO sa loob, right?
Oh. Aha.
So ito, naka-video para makita ng mga tao talagang organized sila. Ayan kami, oh, mga taga-CICC. Kita mo yon, mukhang call center, nakatakip yung mga mukha nila, oh, kasi raid na nga. Okay. So ano bang ginagawa nitong mga babaeng to, right? Eh talaga mga yan, pag nakuha nilang i-chat ka sa mga kanilang mga, sa inyong mga Facebook, minsan nagpapanggap lalaki, minsan nagpapanggap na babae.
Oo.
Pagkatapos, anuhin ka niyan, yung amu-amuhin ka nila. So ayan, raid yan, no? Malaki yung building, 4, 5 floors, 4 floors. Yan, kita mo, ang daming kwarto. At least 10 rooms in one, ano. Scamming to ha, love scam tong papakita ko.
Floor.
Love scam lahat to, sa totoo lang.
May mga Chinese ho ba?
Okay.
O may mga Chinese oh?
Oh, ay yung mga meron iba-iba eh.
Tama ba? Mga nationals?
Iba-ibang nationality, hindi naman natin sinasabing Chinese lang. Maraming nationalities na nandyan.
Oh.
So, worldwide yung pag-scam din nila. Ayan, okay.
Oh. Okay. Ito, ano tong kama?
Ano yan?
Oh, may kama.
Aray.
Oh, anong ginagawa nila sa kama?
Oo, may kama pa. Nangaakit yung mga, may inuupahan sila mga babae, nangaakit.
Oo.
Namimili pa sila ng, ayan, ang picture kung sino sila, yung pagkatao nila.
Oo.
So kayo, hindi nyo alam. Ang nag-ooperate nito lalaki, right?
Okay.
So hindi nyo alam, minsan kausap nyo, lalaki kayo, lalaki pala kausap nyo, right?
Oo.
<laughs> Ayan, makikita mo yung screen nila, oh, talagang chinachat kayo.
Oo.
Ano to, talagang actual pictures to ng mga computer ng mga nakita nyo mga kababaihan kanina.
Oo.
I-chat-chat kayo, ilang linggo, ilang buwan, manmanan kayo.
So hindi video chat lang ho to.
Ayan, oh.
Wala pong live video na
Video din. Ito, video to.
Di, yung babae talaga ang kausap mo? Diyan, halimbawa, nandyan siya sa kama? Halimbawa po ganun, Asek?
Oo, may ganyan. Iba-iba.
Ah, okay. Then, okay.
Iba-iba.
Pag naakit ka na, anong gagawin po nila?
Kaya, ay, ito na, ipapakita ko sa'yo.
Okay.
Bakit maraming SIM card dyan? Kasi, ayan.
Oh, bakit to?
Ayan na. Ayan yung nagte-text. Ayan, ayan ang itsura ng text blaster para alam ng mga Sobrang organized crime yan.
Text blaster. So, okay.
Okay. Pinag-uusapan natin dito at least libo-libong ganyan nandun sa building na yon. Pag nag-blast na yan, na tinext mo na rin siya pabalik, chinat mo na, di ba?
Organisado. Oo. Oo.
Hihingi ng pera yan, may mga ano yan, SIM card ng, meron niya mga wallet. Ayoko na magbanggit ng brand, no?
Oo.
Alam naman natin merong si M at si M, di ba?
E-wallet. E-wallet. Opo. Tapos?
Hingian ka ng pera.
Okay.
Okay. Ayan na.
Kasi ano mo na siya, boyfriend mo na siya, halimbawa, or girlfriend mo na. Parang ganun, may relasyon na kayo.
Oo, utangan ka.
Okay. Okay.
Oo.
So,
Kulang ako ngayon. 1,000, 2,000. Yan, kita mo kung gaano sila ka-organize, oh.
Oh.
Talagang binabantayan nila bawat kliyente. Kliyente kayo. Yung mga sinascam, kliyente kayo, hindi kayo nila minamahal. Sa totoo lang.
Oh. So, itong mga ganitong klaseng modus, pag nanghihingi na ng pera, huwag nyo nang patulan. Or, kung hindi nyo...
Nako, eh, yan eh, organized crime, hindi naman talaga, negosyo yan eh.
Paano po natin maiwasan yan, ma'am? Nakikinig po ating mga kababayan ngayon at na mga nanonood para hindi sila mabiktima.
Aray. Okay, nakikita mo yung mga nasa likod na ano, parang dingding.
Opo, go ahead.
Pagka nagpadala ka ng pera, may ilaw yan. Tinatakbo ka agad ng runner nila yung pera, tinatanggal dyan, nililipat sa iba, hindi na babalik sa iyo yun. Hindi na kayo bati.
Nako.
Ayan, ayan ako, oh. Nag-join kasi ako eh. <laughs> Para, alam mo na, kailangan samahan natin yung mga tao natin.
Oo.
Ayan, oh, ang dami oh. Lahat yan scammer.
Dami. Pilipino, iba-ibang lahi yan, tama ba? May mga Pilipino din.
Opo, iba-iba.
So ito, sa Metro Manila lang ba sila nag-operate? O maging sa ibang lugar sa bansa?
Ay, nakita ko sa blackboard, iba-ibang lugar.
Wow.
Oh, ayan, nasa na ano naman to, eh, public naman to, kaya naipapakita ko.
Yung mga SIM card ba dyan registered? Na ginamit?
Oh my gosh. Oo naman, kasi negosyo yan, ititigil ko na ito ha. So yung mga kapatid, tigilan nyo na yan.
Paano? Oh. Opo, go ahead po.
<laughs> Tigilan na yan. Paano ba ang stop share nito?
Paano po makaiwas?
Nakastop na ba?
Paano po makaiwas? Ano pong advice ninyo ngayon, ma'am? Sa ating mga would-be possible victims nitong love scam?
Okay. In the first place, pag hindi nila kayo kinita ng first day, second day, wala yun.
Okay. Pangalawa.
At saka huwag kayong magpapadala kahit kailan.
Ng pera.
Kahit kailan.
Ng pera.
Pera nyo lang ang hinasinta.
Oo. Pag nanghihingi na ng pera, wag na.
Huwag na.
Eh, hindi mo pa nakikita sa personal.
Maski anong rason.
Oo.
Tuition fee, pang grocery, lahat na, name it, pang maski ano.
Oo. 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 Basta't ang transaction online, huwag magpadala ng pera pag hindi nyo kilala or nakilala nyo online.
Wala. Nako, never.
Oh.
Oo.
Okay.
Never, never, never.
Opo. Pag may hinihinalang nabibiktima sila ng love scam, saan po sila ngayon?
Ayan.
Pwedeng magsumbong? Asek?
Okay. Marami tayong pwede pagsumbungan na hindi ko inaangkin lahat. May mga tao komportable magsumbong sa pulis.
Opo.
Meron tayong PNP-ACG.
Mm.
Okay? Ngayon, ang PNP-ACG, makikita nyo sa webpage nila, meron din silang talagang reporting system.
Opo.
Ang CICC, meron tayong 1326.
Aha.
Okay? 1326. Meron tayong 1326 and meron tayong mga iba pang numbers sa sige, pakita natin para makita ng mga kapatid natin yung ano natin yung number.
Okay, ma'am. O sige, ipakita natin mamaya. Rehistrad.
Ay, hindi, gusto mo ite-text ko na lang, ilagay mo na lang para hindi tayo maantala.
Sige.
Okay? So ilalagay ko yung mga bibigay ko yung number sa'yo, ilagay mo doon sa ating chat dito sa ating nasa Facebook ba kayo o YouTube, ilalagay natin yung mga numbers diyan.
Nakarehistro yung mga... Sige. Oh.
Malalapitan niyo po kami kasi talagang pagka makuha namin yung number na nanloloko sa inyo, sinusugod naman natin talaga yan.
Okay. Oh, nakakalungkot lang kasi nakarehistro lahat ng mga SIM cards na yan pero nakakalusot pa rin, nakakagawa pa rin ng kalokohan ng ilan nating mga kababayan in consonance and coordination with some foreign individuals.
<laughs> Sakit nga.
Opo.
Some different countries.
Different countries pa.
<chuckles> Oo.
Opo. Alright. Sige po, mensahe na lang ma'am sa ating po mga kababayan nakikinig at nanonood ngayon. Wala na po tayong oras kasi po.
Aking mga minamahal, mga kapatid na inosente, pakinggan niyo ang mga Tulfo.
Assistant Secretary Magsaysay.
Ay, ginaguide naman kayo niyan araw-araw. Huwag pindot ng pindot sa telepono. At huwag padala ng padala. Yung pera niyo, sa inyo lang yun, sa mga anak niyo, sa mga minamahal niyo. At turuan niyo rin ang inyong mga anak, huwag din chat-chat yung mga bata din nahihingian. Okay? Yung mga lalaki, naku, baka kayo din ma-snapshot at ma-video, ilalabas yan.
Oh.
Isumbong nyo sa amin dahil bawal yun. Hindi naman, pag ang litrato nyo, kunyari, di ba, nagchat-chat kayo, tapos binivideo din pala kayo ng kausap nyo. Pag vinideo na kayo niyan, eh minsan, eh, nadala sa humaling, eh, baka nagjubad-jubad kayo dyan.
Gubad na.
Nakuhaan din kayo ng litrato. Diyos ko, eh di hingian na kayo ng kwarta, pakisumbong kaagad.
Blackmail na. Okay.